Sige, kanaran. Dandahan lang.
Eh, meron, meron, meron.
Meron, meron, meron maliit. Kaso maliit pa. Ala, ang dami! Karpa rin, karpa! Ah, grabe, laki. Ah.
Dami, karpa.
Kadagkong karparan.
Karpa.
Kadaghana ko na na diri god.
Eh, karpa. Eh, karpa.
Ang grabe ang rak.
Karpa.
<laughs> Grabe ang laking karpa. Ala.
Karpa mga idol.
Tara pa na kadaghana rin tilapia. Kadakong tilapia. Grabe ang laki. Binasa rin eh.
Sige. Tilapia. Dami.
Grabe ang dami. Buksan mo pa, dandahan lang.
Diba? Dami ng gagmay, oh. Dami.
Karpa mga idol.
Mga maliit yung iba.
Oh, wag wag na yung maliit. Buksan mo ulit oh. Dandahan lang. Ayun. Ah, grabe dami.
Ah!
Dandahan lang, dandahan lang. Grabe ang dami. Dakong karpa do.
<laughs>
Binasa eh.
Maliit yung iba. Maliit.
Dandahan lang. Ayun. Bigat. Ya, karpa, karpa.
Yan, karpa, karpa, karpa.
Ada. Kadahan na oy.
Karpa.
Kano, buntis lang, buntis. Buntis na karpa.
Hindi. Busog lang yan.
Busog yan.
Busog lang yan. Oh, karpa.
Ang dami pala sa mga dam dito kung mabubuksan.
Matagal na hindi nabuksan to.
Hmm. Kanindot paksiw. Hmm.
Yan.
Kalamis paksiw. Dandahan lang.
Bigat.
Mabigat? Ito pa rin, kadagana rin. Kadagana.
Maliit.
Maliit.
Matagal na kasi hindi nabuksan to.
Oh.
Ganun ko kaya, parang papasok agad.
Oh. Iharang mo ba? Dandahan lang. Grabe, kadaghana rin na napit to. Kadakuha napit.
Laki.
Kana.
Laki.
Kadakong tilapia.
Laki.
Ala, ala, ala. Pumusag, pumusag.
Oh, laki. Ang laki.
Ala, grabe. Ano, giant tilapia.
Laki. Wah, laki mga idol.
Grabing dakuha.
Oh. Ligo ko.
Tilapia, nga na. Naligo ka?
Ligo.
Nakaligo gid ay.
Grabe, dami oh. Wala.
To, sa, sa, sa baba pa rin to, kadaghana. Pagbukas mo ba?
Ah.
Grabe, daghana. Puno dyan na ran.
Mga maliit eh. Dami maliit.
Dandahan lang.
To, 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 to. Napit, na, na, napit.
Dami.
Dandahan lang.
Ano? Mga maliit eh.
Maliit lang yung iba. Maliit yung iba. Yun. Yan, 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 yan.
Laki ito. Oh, karpa. Grabe oh.
Grabe yung karpa, no?
Karpa. Nakatatlong karpa na tayo. Ayan, karpa mga idol.
Bang. Ilang ka karpa?
Wow, ito talaga oh.
Ilang karpa?
Tatlo.
Tatlo.
Oh. Tatlong karpa mga idol.
Kaka- kakain na naman ulit tayo ng tinola na naman ito.
Tinulang karpa.
Okay. Dandahan lang. Pagbukas. Baka maipit ka. Ayun, ang dami. Grabe.
Ay, may malaki.
Malaki?
Ay, malaki.
Saan? Ay, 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 ay.
Laki. Ah, laki.
Dako, ay. Grabe, ang laki.
Maliit yung iba.
Pang-ulam talaga. Dandahan lang. Kunti na lang.
Ayan.
Baka may karpa pa ba?
Marami. Bigat eh.
Yan sa baba. Ah, sa baba, ang dami.
Nangalay na ako.
Nangalay ka na?
Ayan, meron pa rin oh.
Oh! Kana, kana, tara, tara, nanaog, nanaog.
Malaki.
Oh, dako, dako. Yan. Sayang. Tagko ra ba?
Ano na yan? Ah, meron pa rin.
Ganito po talaga yung, oh, meron. Basta buksan yung dam. Ganito kadami sila. Ang karpa talaga na, no? Laki.
Karpa talaga, laki karpa.
Oh. Dandahan lang. Wow!
Ay, meron pa rin.
Wow!
Karpa oh, laki oh.
Yung buntot pa lang, no, Ran? Grabe yung karpa. Magkano siguro sa Pinas yung ganyan?
Ay, nanginginig ako.
Bigat daw, nanginginig na daw si Idol.
Ayan. Puno.
Binuksan yung dam, Idol.
Oh. Hindi yung iba.
Kaya pala, ang daming isda dito kasi sa Daghana rin, daghana pa rin.
Ala, dami pa. Ah, ang laki, ang laki, ang laki, ang laki.
Ayun. Wala, dagdakuan rin. Ah!
Kuha pa.
Wow!
Oh. Kana may lami.
Laki! Wow!
Sinugba, sinugba.
Sinugba.
Sinugba mga idol. Ano, sing kadaghana oy.
Dami maliliit, no?
Ito kadaghana sa ubos ron no. Gapasad.
Okay, ang dami sa baba, oh.
Gapasad.
Pilihan natin ang malalaki.
Oh.
Wala na?
Meron pa?
Malinis na?
Linis na?
Maliit. Dami maliliit, oh. Ibalik natin. Dami na.
Oh, ikaw ay kuan mo ron. Para ma mabuhay pa ba?
Yung natrap sila sa dam.
Na-trap sa dam mga idol.
Ah, ang dami dito ah.
Grabe ang dami idol oh. Tingnan niyo si idol, yung tito nyo, kinamay na.
Ang dami, oh.
Oh? May malaki pa rin to. Pwede na yan.
Malaki na yan.
Ito yung hindi maka-high blood ay mga idol.
Ang dami, oh.
Grabe ang dami oh. Ayan, lumukso pa yung isa ron.
Ha?
Lumukso yung isa.
Lumukso?
Lumukso. Idol, lumukso yung isa, idol. Kana, pwede na lang. Dako kayo.
Ha? Ah, karpa? Ayan.
Karpa oh. Grabe.
Karpa, oh.
Pila ka buwang tulo?
Tulo.
Tatlong karpa. Nasurtihan tayo ron ngayon, mga idol.
Ay, nabutas.
Anda, nagisi. Ayan, may.
Ayun na, laki!
Woohoo!
Meron pa.
Kadako ah. Oh, nangihi.
Ayan mga idol, oh. Laki. Lapad.
Wala na, linis na.
Wala na. Ah, bigat. Meron na. Wala na. Ito na. Dami nito. Ayan. <laughs>
Hawakan mo, baka lumukso yan.
Ayan, oh. Ayan mga idol, oh. Karpa. Dito po kasi natatrap yung mga tilapia palagi, lalo na pag laging tag-ulan po. Ayan. Ayan yung malaking tilapia.